Okay. Ate, doon ka sa tabi ni ate. Tapos, isa pong mas matangkad. Matangkad. Matangkad yan. Wait lang ha. Kasi okay lang naman yung... Ate, palit kayo ng dalawa. Yan. Okay. Ate, pakiayos lang ng konti yung dress ni bride. Okay, good.
Yeah.
Okay ah. Okay ah, ipapamigay na yun.
Ah, sige.
Teka lang.
Teka lang, teka lang, teka lang. Iba nga aking ano, setting. Teka lang ha.
May sapatos yung iba, sorry. Sa akin, ate.
Okay ah.
No.
Okay. <laughs> Okay po. Ate, ay 3, 2, 1, ipapamigay mo ha. Hindi to group picture ha. Pamimigay mo yung ano. Okay ah. Tapos reaction ha. Pag ibinigay, yung reaction nyo, wow, okay? Masaya, masaya, happy. In 3, 2, game, bigay.
Walang laman. Wow, may sapatos. May sapatos.
Okay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. O, dadayain natin ha, yung wow nyo ha. Dadayain natin ha. Hindi, hindi, hindi. Okay, o, titingnan nyo ha. Okay, 3, 2, reaction!
Wow! Thank you!
Okay, okay. Group picture tayo. Hawak nyo lahat yung mga ano nyo ha.
Teka lang. O, nene.
Group picture. Yan, yan, ganyan.
Ah, isang line, isang line para wala siyang blurred, wala siyang ano.
Yung mga ribbon nasa harapan ha. Yung ribbon.
Isang line, diretso yung lane nyo.
Yung ribbon ng kahon.
Diretso yung lane nyo, diretso, diretso.
Oo. Yan. Okay, compress, compress tayo. Dikit, dikit. Yan.
Okay, one. Okay, ah, isa pa. Isa pa.
Okay.
Isa.
Ha?
Mainit ba? Lasa, teka lang.
Nasaan yung drone?
Ganun talaga. 1, 2.
Sige, paliparin mo na agad yung drone. Paliparin mo na. Unahin natin yan. Okay, wait lang po.
Okay, teka lang.
Steady, steady, steady.
Teka lang, ako rin.
Yung mga bag ko. Pwede natin. Yan. Sige po.
Yes. Yung mga likod nila.
Oh, yan, nakatalikod. Tama. Do, sa likod kayo. Sa likod na. Hindi. Si bride lang nakaharap. Meron ka bang takip? Ikaw lang nakaharap. Ayan!
Oy, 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 oy.
Nakikita yung ano mo. Yan! Okay. Ganda. Oo nga naman. Galingan naka.
Okay po ha.
Ayan, taas niyo kamay niyo.
Oh, iba't iba ng ano.
Tama, tama. Taas, taas ang kamay.
Yeah, taas.
Taas ang kamay.
Taas ng kamay. Sige, sige, sige. Sige. Wait lang po ha. Pagkatapos mo, kuya, ako naman ha. Ako naman, ako naman. Okay. Ganyan lang ha. Ngayon, sabay-sabay po tayo. Baba muna ang mga kamay. Sabay-sabay po tayo mag-aangat ha. In 3, 2, taas. Tapos, sabay harap. Posing! Posing! On. Good. Okay. Tingin po muna tayo dito. Gagamitin agad natin yung drone. Lapit ka, coach. Lapit, lapit, lapit. Okay, bride. Sa gitna po, dito. Okay, mga bridesmaid. Medyo compress tayo, compress tayo, compress.
Paikot.
Okay, ha?
Paikot?
Sasayaw ka, ha? Yes. Pero lahat tayo, sasabayan natin sila. Nakatikot kayo sa drone. Okay? Okay, ha?
Yes,
Coach, ang chat, paangat ka. Once na nagsasayaw na sila, okay? Okay, palayo, palayo, pataas. Palayo, pataas.
Pwede yung ano?
Palayo, pataas. Okay lang yan, okay? Nakatikot ka na, okay? Ngayon, baba ka ulit. Baba ka ulit. Yung palayo. Pero pataas. Okay, isa pa po, alas tayo, ha? Hindi, hindi, i-short ko na lang ito tapos. Okay, 3, 2, 1, go!
Pwede ako, pwede. Pwede ako lumapit.
Sige,
Pwede ako lumapit. Sige, sige, sige.
Okay. Lang po ha. Sige, sige. Okay, Bride! Bride, ikot! Ikot, Bride! Ikot, ikot! Bride! Isa pa, isa pa. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Okay. Okay, isa pa po, isa pa po, isa pa, isa pa. Okay, yung division ulit kanina. Dito kaliwa, kanan. Simula pa lang tayo, ha.
Ay, Diyos ko!
Okay.
Siya!
Ang gagawin natin, layo po muna kayo.
Galing Ha?
Layo. Gagawin natin ngayon.
Galing.
Hindi, wait, wait. Ikaw ang protagonista.
Sa yan. Hindi, kay
Dito ka, dito ka.
Ito na dinadala yung ayos eh. Itong dala.
Group hug tayo, ha?
Nalilito na. Kailangan ako. Ano gagawin ko?
Okay, group hug.
Ah, group hug. Sige.
Pag malapit na sila doon, saka mo picture.
Okay.
Okay? Okay na, coach. Okay na.
Ha?
Okay na. Mamaya na ulit. Okay, ha, pag group hug po natin.
Bye-bye!
Okay, group hug kay bride. Lapit. Tapos, okay, pag ano na, ilalapit niyo yung mukha, yung upper body natin.
Mukha.
Okay po?
Pero straight pa rin kami? Or,
Isa-isa.
Hindi, sabay-sabay po.
Sabay-sabay.
Sabay-sabay po yan, sabay-sabay.
Makaikot kay bride.
Okay po ah. Alright, tingin lang dito.
Tatakbo ba? Tatakbo po kami. O, lakad po.
Pwede, bahala kayo, pwede takbo. Okay ah.
Takbo na lang. Takbo.
Okay na, okay, 3, 2, go!
2, 1!
Di ba sabi ko, ganun lang, ginawa niyo. Ah, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Kailangan ko.
Kaya nga yung tingin lang natin yung
Ano gagawin mo?
Yung pa rin.
Ay, ganon.
Parang shot ko doon kanina na patatak. Yung ganun takbo. Sa kanya. Pero i-bless ko lang. Ikaw sa kamay.
Kaya tama,
Ah, ganun ka. Saka ka nakatingin. Kaya? Hindi. <laughs> Ah, yung ano? Ganun sila.
Sige daw.
Yung kay ISO mo.
Maghubad lang ng ano, kayo naman.
Ito eh. Tapos, hindi, masyadong mababa yung 03 mo. Lagay mo lang sa 8. Lagay mo lang sa 8. 8, 8, 8, 8, 8. 8, 8, 8. Yan. No? 8, 8, 8.
Mamaya na.
Iba, iba. Yan. Okay na. Sige nga. Yan.
Focus na.
Sige nga. I-ano mo. Okay, in 3, 2, 1, lalapit tayo ah.
Ate.
Pero pag gaya kanina.
Takbo ah, takbo.
Pero siguro mas malayo ka pa. Mas malayo ka pa para mas hagip sila yung galaw nila.
Ayan, okay na.
Okay. In 3, 2, 1 po ha. 3, 2, 1, hug! Lapit!
O, gilid, gilid lang.
Oo nga. Isa pa, isa pa.
Ha?
Isa pa, isa pa. Tama, tama, tama.
Ayos?
Okay.
Buti pa sikat, nakaupo lang.
Isa pa.
Ay, ano din, umbrella din sikat.
Uy, ganda nga.
Ano?
Ganda nga.
Good?
Oh, pero doon na, doon pa, isod, medyo isod pa kayo doon para yung takbo nyo gano'n. Kasi,
Ah, sige, magmumula kayo sa likod. Ang takbo nyo, papunta dito kay ano ha.
hindi kasi sila pantay eh.
Sige, sige, doon kayo, doon kayo. Doon kayo sa likod. Sige, sige, sige.
Diba?
Oo.
Papunta kayo kay ano ha?
Okay ah. In 3, 3, 2, smile lang ah.
Smile ka naman, ano. Yan. Eh, gano'n na rin kanina. Yan, smile.
3, 2, 1, game! Good?
Maganda ito kanina.
Walang question.
Kasi yung takbo nila talaga ano, malayo.
Pag gano'n.
Okay na daw sabi nila, oh.
Okay na yun, okay na. Okay na.
Okay na po?
Last tayo, tapos na tayo ah.
Oh, mainit.
Tayo ulit si Bri. Tayo, tayo, tayo.
Sorry ni Pearly na yung ngiti mo.
Hindi, tumutulo na yung pawis ko eh.
Iya, ano niya? Diba, ano
Pwede, ikakat mo.
before going to church.
Pwede.
Okay, Bri, dito ka. Okay, okay, yung nasa likod, yung hati nyo pa rin, pero formation tayo. Ate, ate.
Kailangan pa siya eh.
Okay, good. Okay. Ate, ikaw na una dito. Dito ka. Up, sumunod. Dito, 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 dito. Okay, ate. Go. Ate, dito.
Pag ganun before dito kami tapat-tapat.
Okay. Okay, atras ng konti, ate. Up. Drop po. Okay, okay na. Atras ng konti. Okay. Okay ah. Gagawin ulit natin to. Dalawang beses natin gagawin ha. Yung una, ito, lalakad lang tayo. Maarte. Okay? Maano tayo, okay?
Okay, kaya niyo Nicole yan.
Yung isa naka-kung fu
Okay, lakad
Right muna, right ah.
panda.
tayo. Okay, maarte.
<laughs> Kaya niyo Nicole.
Kanya-kanya kayo ha, kung anong arte nyo ha.
Nicole, kaya mo yan.
Oo.
Okay? Tapos pangalawa, gagawin natin, tatanggalin natin lahat ng flowers nyo sa braso, sa pulso.
Tapos hi.
Paglakad natin, ihahagis natin.
Ah, okay.
Okay?
Sabay-sabay din po ang ihahagis.
Sabay-sabay po yun. Okay?
Ihawak nyo na, luwagan nyo na.
Luwagan, luwagan. Hawakan na.
Hawakan nyo na.
Hawakan na? Di mamaya na, ikaw naman nakikita.
Hindi ah. Mamaya.
Okay ah. Yung lakad natin, dahan-dahan lang. Yung hakbang natin, saktong hakbang lang na ganun.
Kuya! Very demure.
Okay? Para hindi agad tayo nandito.
Very demure.
Okay? Okay ah. In 3. Smile lang lagi ah. In 3, 2, 1. Game! Lakad, lakad. Pati si Bray. Teka, teka, teka. Naiwan si Bray.
Kala niyo may iwan eh. Kala kasi na may iwan ulit.
Okay, okay, okay ah.
Ay, may ano Ate, ate.
Sabay-sabay tayo ah. Okay ah.
Game.
Okay.
Hindi ako maarte din.
3, 2, Aura!
Okay, good.
Yung ngayon pa lang yung hagis.
Doon na lang ako sa paghagis.
Okay ah.
Okay, hagis ulit.
Hagis natin ngayon.
Ganda-ganda na naman to. Ganda-ganda na naman to si Nicole, oh.
Paghagis ha, i-shot mo yung ano ah.
O, ikaw na pang Miss Universe dyan.
Dito na ako.
Yung paghagis.
Oo.
Eh, pa-side ka?
Tanggalin niyo na para ano, sabay hagis na agad.
Nakukuha na ka eh.
Itchan, ay, si oo, parang di
Medyo...
Sabay na tayo, sabay na tayo, ha?
Oo nga, parang tigil-tigil.
Kung dito ka lang, kung diyan ka magmumula, kung diyan ka magmumula, okay.
Sabay na tayo. Oh, dito lang ako, dito lang ako. Pero, ano tayo, medyo mas compress tayo. Yan, compress tayo ha.
Hawakan mo ng ganun.
Hawakan na yung
Okay ah. Okay, goods tayo. Ready tayo?
Yes.
Matanggal na lahat ng ano. Okay ah. In 3, 2, hagis reaction, bye!
Saluhin?
Okay. Isa pa, isa pa, isa pa.
Sorry.
Pa, teka lang, teka lang, teka lang.
Isa pa.
Aguri na lang. Aguri.
Oguri! Sasaluhin namin or hayaan lang namin bumagsak?
Ha? Hindi, sasaluhin mo yung ihahagis no nandun ha.
Next.
Kapag gano'n ang hagis namin.
Next.
Ah, sabi?
Next. Next.
Sabi ko.
Ano, patingin, patingin.
Kuya, bilisan na. Medyo tanga yung mga makeup.
Well, ayan, napapanood ko kaya sa mo.
Oh, ayos na, ayos na, ayos na.
Oh my God.
Oh, good, good ha. Last tayo ha, last tayo ha.
Isa pa, hagis pa rin.
Last na, 1:30 na.
Oh, dito ka na sa side. Dito ka na sa side. Ah, tapos na kami. Kami minamadali mo ngayon ha.
<laughs> Ah, sa side na ako ngayon. Sige.
Okay ha. In 3, 2, hagis!
Aguri!
Okay.
Nasaan na isa?
Good.
Okay na?
Ayun na.
Good, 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 good.
Nagkasal pa ba tayo? Hindi na.
Ay, hindi. Last pala. Last, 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 last talaga to. Last talaga.
Last last.
Hahabulin niyo si bride ngayon ha.
Ay, naghabulan.
Papunta na kayo doon.
Habulan.
Ay, teka lang. Yan, yan.
Oh, sige!
Teka lang.
May pataya ah, may pataya.
Kaya ah.
Para patagilid yung takbo. Charot.
Game, game.
Oh.
Yung ano?
Bride, ang takbo papunta dito ha. Habulin ka nila ha.
Mauna ka na! Cut video nga bante ka.
Oy, pagalan mo ah.
Teka lang.
Ready ka, kuya?
Titigil siya o hahabulin?
Ay, slow
Teka.
Ha?
motion!
Ah, tatakbo rin siya.
Ah, tatakbo siya, habulin siya ng mga ano, ng mga bridesmaid. Okay? Good tayo ha. In 3, 2, habol! Bye, bye, bye! Takbo, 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 takbo! Good!
Nagtaka na sa ano?
Ay, salamat.
Eh, kaso ano, yung sige.